Kumusta po kayo mga minamahal sa Panginoon? Nagpapasalamat po ako sa dakilang pribilehiyo na muli po tayo magkaniig, bagaman po hindi personal, ay sa pamagitan ng ganitong kaparaanan. Papasalamat po ako na muling makapaghatid sa inyo ng mabuting balita mula po sa Banal na Kasulatan. Ngayon po ay pagbubulay-bulayan natin ang pitong wika ng ating Panginoong Jesucristo doon sa krus sa bundok ng Kalbaryo. Dito po sa unang, dito po sa Lucas, pangkat na dalawampu't tatlo, talatang tatlumpu't apat, ay ganda po ang ating matutunghayan. Ama, patawarin mo po sila pag hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Diyos ang magpapala. Sa bahaging ito ng Banal na Kasulatan na ngayon ay ating pagbubulay-bulayan. Kung ating patatandaan noong nakaraang linggo ng Pasko ng mga palaspas na tinatawag, ay napakarami po mga taong sumalubong sa ating Panginoon at nagsasabing, Hosana, mapalad maparito sa pangalan ng Panginoon. Subalit, magkaraan ng ilang araw, ito ding mga taong ito na sumigaw ng Hosana, ay isa din naman sumigaw na nagsabing, ipako sa krus, ipako sa krus. Ang mga taong ito na pinagaling ng Panginoon, pinagpala ng Panginoon, ay siyang nagtulak sa Panginoon doon sa krus sa bundok ng Kalbaryo. Datapwat ang pangusap ng ating Panginoon ay nagbigay sa kanila ng katiyakan, ng kapatawaran sa lahat ng kanilang nagawang pagkakasala. Sinabi ng Panginoon, Ama, patawarin po sila pag hindi nalalaman ang kanilang ginagawa. Kung ating pong pag-aaralan ay makita po natin ang mga pangusap na ito ay naroon sa krus sa bundok ng Kalbaryo at nang masandaling iyon, ang Ama ay nakatunghay sa ating Panginoong Jesucristo. Inaantay marahil ng mga anghel na naroon sa, pal- sa balkonay ng langit na ang panihingi sa kanila ng tulong katulad ng ginawa ni Elias na siya tuksuhin ng propetang kalbo ay kanyang ipinanalangin yung mga nanunukso sa kanya at pinakain sa mga oso. Subalit nang buka ng Panginoon ang kanyang bibig, ang unang namatawid ay hindi po paghihiganti, kung hindi tinig ng pagpapatawad na kanyang sinabi, Ama, patawarin mo po sila pag hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Ang tanda po ng pagpapatawad ay ang pag-ibig. Dahil sa pag-ibig ng Diyos ng gayon na lamang na ibinigay ang kanyang bugtong na anak upang sino man sa kanya sumampalataya huwag mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Pag-ibig. Ito ang nagtutulak upang tayo matutong magpatawad. Tatandaan po ang kasaysayan na minsan ay meron pong isang doktor na naglilingkod sa kanyang hukbong sandatahan at ang kanyang ranggo ay isang kapitan. Nagkataon pong, nagkataon pong nasakop ng mga kaaway ang bansa na kanyang pinaglilingkuran. Kaya nga po marahil katulad ng panahon ng Hapon, nang masakop ng Hapon ang Pilipinas, ang mga tao ay nagtago. At isa po sa nagtago sa kabundukan bilang isang gerilya ay ang doktor na ito na may ranggong isang kapitan. Subalit nang mabalitaan niya ng kanyang asawa ay nagsilang ng sanggol na kauna-unang kanilang anak, ay umuwi siya doon sa kanilang tahanan.
At noong gabi na siya naroon sa kanilang tahanan, ay naramdaman nila na mayroong mga kawal ng kaaway na naroon sa kanilang paligid. Kaya ang ginawa po niya sa pinagtago doon sa itaas ng kisame para huwag siyang mahuli. At nang hindi siya makita ang ginawa ng mga kaaway, ay pinatay ang kanyang ama, ina, asawa at ang sanggol na bagong kasisilang. At ito'y nakita niya datapat wala siyang magawa. Nang makaalis ng mga kaaway ang kanyang ginawa ay sinunog niya yung bahay para makasama ng masunog doon ang kanyang mga masabay pagkat wala siyang panahon para sila'y mailibing. Pagkaraan ng ilang taon, ang kanila ng bansa ay nagtagumpay, katulad marahil ng magbalik dito ang mga Amerikano upang palayain tayo sa kamay ng mga Hapon. At muli siyang naglingkod sa kanyang pamahalaan bilang isang doktor at ang ranggo na isang kapitan. Minsan samantala siya naglilingkod doon sa pagamutan, ay meron dumating na isang kawal ng kaaway na agaw buhay. At ang kanyang ginawa, kanyang nilapitan, datapat ang makita niya ang mukha ng, ng, ng kawal na ito, siya'y nabigla, sapagkat iyon ang pumatay sa kanyang ama, ina, asawa at mga anak. Ang sabi niya, ito ang aking pagkakataon. Kaya't siya'y tumalikod upang pabayaang mamatay ang nasabing kawal. Datapat na alala niya ang tuwika ng ating Panginoon na sinabi, Ama, patawarin mo po sila pag hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. At siya'y nagbalik at sa tulong ng kanyang panalangin at karunungan ay muli niya iniligtas ang buhay ng nasabing kawal. At sa tulong ng Diyos, ang kawal na may kanyang nailigtas sa tiyak na kamatayan. Pagkaraan ng ilang araw, ang kawal ay magaling na at ilalabas na ng pagamutan para maging bilanggo ng kanyang pamahalaan. Ang hiniling ng kawal kung maaari makausap yung doktor na nagligtas sa kanyang buhay. At pinahintulutan naman. Nang nakaharap na siya sa doktor na nagligtas sa kanyang buhay, ay gayon na lang kanyang pasasalamat at sabi, Doktor, salamat po sa inyong pagliligtas sa aking buhay. At ang sabi ng doktor, natatandaan mo ba ng mga ganoong pagkakataon? Meron kayo nahanap na isang kapitan na nang hindi niyo makita pinatay niyo ang kanyang ama, ina, asawa at ang anak? At ang sabi ng kawal, opo, natatandaan ko, sapagkat ako po ang gumawa noon. At ang sabi ng doktor, alam mo ba ng inyong pinatay ay aking ama, aking ina, aking asawa at ang aking anak? At ang sabi ng kawal, Doktor, noong po bang bago niyo iligtas ang aking buhay ay nakilala ninyo ako? At ang sabi ng doktor, oo, hindi ko malilimutan na iyong mukha. At balak nga sana kitang pabayaang mamatay. Datapat ang pag-ibig ni Kristo ang siyang nagtulak sa akin para ikaw ay iligtas. Kaya nga, ginawa ko ang aking makakaya sa tulong ng Panginoon at nailigtas ko ang iyong buhay. Ang tanong ng kawal, Doktor, bakit po noong mga sandali na ang aking buhay nakasalalay sa inyong mga kamay ay hindi niyo ako pinabayaan? At ang sabi ng doktor, ako'y isang Kristiyano.
Halos ay napahiyak ang nasabing kawal at ang sabi, "Doktor, kung iyan po ang pag-ibig ng isang Kristiyano, ay ibig kong maging Kristiyano ngayon din." Kaya nga bago lumabas ng pagamutan ang nasabing kawal, ay tumanggap sa Panginoon bilang sariling tagapagligtas sapagkat nakita niya ang pag-ibig ng isang Kristiyano. Mga magulang at mga kapatid, kung meron pong magandang aral, ang unang wikang ito ng ating Panginoon, Ama, patawarin mo po sila pag hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa, ay ito po, tayo pinatawad ng Diyos at matuto naman tayong magpatawad sa iba. Ang pagpapatawad ay siyang susi ng daan patungo sa kaligtasan. Ang pagpapatawad ay siyang daan upang tayo maging malapit sa Diyos at sa ating kapwa. Ama, patawarin mo po sila pagkat hindi nalalaman ang kanilang ginagawa.